Yun, nandito na tayo sa trabaho natin no, mga Cubs, no. Ah, late tayo, ah, dumating tayo eight thirty-six. Balik na lang tayo sa Martes no mga Cubs kasi ah, yung nasa Upaw, nasa flag ceremony pa. Good morning no, good morning no mga Cubs. Nandito po tayo sa Jose F. Diaz Stadium kasi nandito yung opisina ng Upaw. Ah, magpapaloob tayo dun sa nilalakad nating kuryente sa Meralco kasi dadaan ka talaga dito sa munisipyo ng San Mateo yun. Ah, palop lang natin. Okay, so alright. Ah, balik na lang tayo sa Martes no mga Cubs kasi ah, yung nasa Upaw, nasa flag ceremony pa. Hindi natin alam anong oras matatapos yung flag ceremony dun sa munisipyo. Eh, lalo na pag yung speaker matagal. Baka abutin tayo ng anong oras, may pasok pa tayo. Siguro balikan ko na lang bukas. Yun, papasok na tayo. Let's go! Yun, nandito na tayo sa trabaho natin no, mga Cubs, no. Ah, late tayo, ah, dumating tayo eight thirty-six. Pero okay lang to. Yun, good morning, good morning po sa inyo mga Cubs. Kasi nagpaalam naman tayo na maliliit. Okay, so alright.
Five hours later.
Yun, magkano kaya bigayan na ito? Mababa siguro na ito, three hundred. Ayun, oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh. Tiyaga lang, sayang din yan. Sayang din yung three hundred ha. <clears throat> Yan, sayang din yung three hundred. Di mo mapupulot sa kalsada yung three hundred na yan. Hayop na yan, kailangan pa talagang ganyan eh, no? Magkano bigayan? <laughs>
Kung sino pa yung naglagay sa inyo, sa pwesto nyo, pagkatapos sa panahon pala na sila'y mamamatay, wala kayong pakialam!
Putang ina mo! Ang ingay mo, hayop ka!
Putang ina mo, ginagawa mo.
Baka meron pa dito. Meron pa dito nag-aabang. Ah, wala na, doon lang sa taas. Basta mga ganyan, mga ka-obs, mga kaangkas, mababa dyan three hundred bigayan.
Grabe naman to si Idol, oh. Ang lakas nila magmaneho na walang plaka at walang temporary plate. Ang lupit mo, Idol.
Gago!
Sana all. Ako, mukhang may aksidente na naman dito ah. Ang dalas talaga dito may aksidente. Mukhang mayroon nga siguro. Hindi naman magka-traffic-traffic to dito kung wala aksidente. Aksidente lang to. Dalawa lang naman to aksidente o may nasiraan. Ayun. Yung e-bike. Diyos mio. E-bike pala. Yun, good morning. Yun, good morning po mga kaps, no? Ah, dito muna tayo sa, sa Star Drug kasi may ano, ah, may pina-inventory sa atin yung, ah, sa akin pala. Yung supervisor ko, pinauna muna to kasi kailangan na. Ayun, at dito muna tayo mag first outlet. Yun, tapos na tayo ng inventaryo dun sa South Star Drug, no mga kaobs. Ngayon, pupunta naman tayo ngayon ng Mercury Drug. Ah, nabilang na rin natin yung dapat natin bilangin para isend dun sa messenger ng supervisor ko. Oh, nandito na tayo. Kanino ba to? Dito na lang tayo. Oh, dito na lang tayo pa-park. Okay. Okay, so alright, dito na tayo sa second outlet natin ng mga kabs sa Mercury, EDSA. Ay nako mga kaobs, ang hirap talagang ano, may sakit na kalimot no mga kaobs. Dito na ako galing kay ng umaga, nagpalo up ako sa Upaw, yung sa kuryente namin, para ma-C I. Ang hinayupak, yun dito ako sa Jose Studio kasi dito yung office ng Upaw. Yung mag-i-inspect ng bahay namin. Ngayon po, ang boyset, <laughs> alright, di ko napirmahan yung barangay certificate. Ngayon po, pin-, bumalik uli ako dito. Nagpaalam naman ako sa Sa supervisor ko, napunta muna ako sandali dito sa San Mateo uli para uh, mapirmahan ko yung barangay clearance kasi yung mga papel na yon, yung mga papeles, yung mga requirements, ipapasa na yon sa engineering department ng San Mateo. Ngayon, C C I uli kami ng engineering para yun na ang pinaka-final. Next step naman nun, yun na, Meralco na, mas tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na yon pag na-aprobahan na ng, ng engineering ng San Mateo. Yung nga sabi sa akin nung taga-Upaw, si Sir Emperador, next week pa raw yun. Nasa engineering na yung papel, tapos doon na kami magpapalo up sa engineering department para ma-C I uli. Daming proseso no mga kaos, pakabit ka na ng kuryente no, pinapahirapan ka pa.
Putang ina mo! Ang ingay mo, hayop ka! Gago.
Ewan ko kung bakit dito ganito sa Pinas. Naalala ko tuloy yung sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na huwag naman daw pahirapan yung mga Pilipino pag kumukuha ng requirements. Diba, ganito talaga ang ano eh, sistema ng Pinas. Papahirapan ka talaga nila. Tapos kailangan mo magmamakaawa, follow up ka ng follow up para mapuntahan yung bahay nyo, ma-C I ng mas maaga. Ganun po talaga ang kalakaran. Sana maasikaso uli ng mga taga-engineering ngayon. Punta muna tayo dito mag-inquire. Ay, sarado. Oras ba ito nagbubukas? Inquire sana ako dito sa ano mga kaps, no? Sa ano, salamin, kaso sarado pa. Mamaya pa siguro yun. Aiko. Inquire sana ako kasi nabasag tong salamin ko, putik. Nabasag. Mahirap pag wala tayong isang mata. Malabo na yung ano natin. Eh, mag-inquire sana ako dun kung magkano yung salamin nila. Kaso sarado pa. Yun, good morning, good morning po no mga kaps. Nakapagboto na tayo. At tayo naman ay papasok. Naboto na natin, naboto na po natin yung dapat iboto. Alright.
Sa konsehal ng San Mateo. Dalawa lang. <laughs> Alright. Okay na po. singkwenta. Haba ng pila dun sa presinto namin. Buisit yung nakarang taon. Mabilis lang. Ngayon, ang haba ng pila. Aga kong pumila no mga kaobs, ano, ah, alas siyete o bago mag alas siyete nakapila na ako. Natapos ako, ah, ano, eight, eight thirty. eight thirty ako natapos. Nakapila, haba din ng pinila ko. Isang oras mahigit. Pre, haba ng pi-, haba ng ano, pila. Tayo na naman ay nakabuto na. Eh, papasok na tayo. Let's go! Bumoto na ako dito sa bayan ng San Mateo. Good morning, good morning no mga kaos, mga kaangkas. Ilang one month na yata tayo na ano, walang upload. Or magwa one month pa lang. Eh, may ini-edit ako kahapon no, no mga kaos, hindi ko natapos. Kasi yung salamin ko sira. Hirap mag ano, sumasakit yung ulo ko pag nakatutok ako sa cellphone na walang salamin. Masakit, sumasakit yung ulo ko, kaya ayun, hindi ko natapos yung ano ko kahapon pag-i-edit. Kasi tagal na natin walang upload sa YouTube. Na kailangan natin pag nakapagsalamin ako bukas, itutuloy ko na yung pag-upload. Mamaya magpapasalamin ako pag uwi. Ay, papasok naman kasi maaga naman tayo natapos. Maganda sana kung maaga-aga tayo natapos ng mga kabs.
Tapos sinabayan pa nasira yung ating salamin. Yun, dali. Yun, pati dito sa Philcoa, luwag oh. Pero kung hindi to holiday, nako po. Bumper to bumper traffic dito. <laughs> Alright. No, pati dito sa circle, ang luwag oh. Ang luwag. Sana all ganito lagi. Holiday para walang traffic. <laughs> Alright. Yun, pati EDSA oh. Ang luwag. Kasi wala rin kasi lahat pasok, mga government no, mga kaobs, mga kaangkas natin. Okay, so alright, dito na tayo sa first outlet. Musta biyahe kahapon? Musta biyahe? Di ka bumiyahe? Di rin eh, sama na pakiramdam ko. Tatlong araw na ako di nakapasok oh. Tatlong araw.
Yata natin di bumiyahe ah.
Tatlong araw ako di nakapasok eh.
Marami tayo di bumiyahe ah.
Malamang, di kayo bumoto?
Si Earl, hindi rin ko ano eh, bumiyahe. Ewan ko yung dalawang Colgate, kung bumiyahe yun.
Si Call si Rodolph bumiyahe.
Si Rodolph,
Oo. Yun pa. Doon na nga lang. Sana baka matumba eh. Di ba kayo bumoto?
kaya pa ako.
Bumoto na ako. Oo, ayun. Sayang. Ayun, nandito na tayo sa first outlet ko. Ayan, mga tropa ko yan, yan nakaupo.